Malugod na tinanggap ng Grupong Duterte na Panagutin ng Europe ang naging desisyon ng International Criminal Court na tanggihan ang kahilingan ng kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte para sa kanyang pansamantalang paglaya. Kahapon nga, mga kabombo, Oktubre 10, nang isinapubliko ng International Criminal Court ang desisyon nito para sa interim release ng dating Pangulo. Ikinatwiran ng International Tribunal na kailangan ang pagkakakulong ng dating Pangulo upang masigurong haharap siya sa anumang paglilitis at para maiwasan ang posibleng panghihimasok niya sa imbestigasyon sa kinakaharap na kaso. Pinapurihan naman ng grupo ang pagkilala ng International Court sa umano'y pagiging flight risk ng dating Pangulo at ang bantang dulot ng kanyang paglaya sa mga biktima at mga testigo sa kanyang pinangunahang drug war. Ang desisyon ng International Court, ayon sa grupo, ay nagpapakita kung gaano kabigat ang mga alegasyon laban sa dating Pangulo. Dahilan yan upang siguruhin ng korte na manatili siya sa loob ng kustodiya nito at paharapin sa mga inaasahang pagdinig. Nagpapatunay din umano ito na nananatili ang impluwensya ng dating Pangulo habang mayroon pa rin siyang kakayahan, motibo at malawak na network para takasan ang pananagutan at iwasan ang anumang judicial process. Ayon sa grupo, ang landmark decision ay nagpapakita na walang sinuman, kahit pa ang isang dating chief executive, ang mas mataas kumpara sa batas. Mananatili umano ang grupo na titindig sa mga biktima ng drug war habang nakiisa rin ito sa mga biktima sa pagbubunyi kasabay ng bagong desisyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Attorney Kristina Conti, ang International Criminal Court Assistant to Counsel.
Siyempre para sa mga biktima na abang na abang na, pero kapit lang, basta magsama-sama, baka naman makakakuha tayo ng na mabuo yung hustisya na kung nakapaghintay na rin naman tayo na matapos yung termino ni Duterte ng ilang buwan pa, eh kakayanin pa naman po natin na konti pa, no? At yung pre-confirmation, confirmation of charges hearing ay ipinupunto namin dapat ngang matuloy kahit absent siya. Susubukan po namin kung anong kakayanin namin sa korte, sa legal arguments, pero sana makipag-ugnayan po tayo kung gusto nating mag
Bahagi yan ang naging pahayag ni International Criminal Court Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Philippines.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.